Yun, kamusta, kamusta kayo dyan? Lahat-lahat mga brother. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayon, susubok ulit tayo. Unang biyahe ko ulit kasi matagal akong hindi bumiyahe. Halos 2 buwan hindi ako bumiyahe. Sabi nila, medyo okay na daw yung biyahe, kaya susubukan natin ulit ngayon bumiyahe. At ngayon ulit ako magbablog. Tagal ko hindi nakapag-vlog. Na-miss nyo ba ako? <laughs> Joke lang. So, anong oras na? Alas 5:15. Pero sige, kailangan daw kasi maaga para mas maaga makarami. <laughs> Sabi nga nila, ang taong may tiyaga, ay, mali. Mali yun. <laughs> Ang taong may tiyaga daw, may regalong dambuhala.
Gago!
Kaya susubukan natin kung meron tayong regalong dambuhala. Kaya, let's go!
Huwag ka magulo pag inaadyo ka mo, sasapakin kita mukha.
Sige, susubok tayo bumiyahe. Mamaya abangan nyo yung vlog ko para malaman nyo kung okay na ba talaga yung mga biyahe. Sa mga nagbabalak dyan, magandang-gandang umaga sa inyo lahat. Sa mga grupo ko sa Midnight Boys, shout out sa inyo lahat. Mabuhay kayong lahat, brother, hanggat gusto nyo. Ingat sa kalsada sa mga babiyahe. Wala pang booking. Baba tayo.
Ayan, okay na. Okay na siya mga brother. Hindi kasi sila alam niyo naman. Tabi ko muna doon sa gilid.
At yun mga brother, tapos na rin ang pagas. Inabangan-abangan ko yung nag-book sa akin dati. Kaso wala pa eh. <laughs> Baka hindi na po rin pumapasok yun. Kaya let's go! Biyahe na lang muna tayo. Baba tayo doon sa Tubato. Huwag tayong standby ng maaga pa para Kami. Okay? Let's go! Yun, mga brother, natunugan. Alas 7:09, Picadao 8 Avenue, Caloocan, papunta ang ospital ng Sampaloc.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sana tuloy-tuloy na ito, mga brother. So, let's go! Balitaan ko kayo mamaya kung ano mangyayari. At sana may kasunod. Yun, mga brother! Inano ko na si ma'am, dinrap ko na. First blood! Sana masundan. Yahoo! So, sige lang. Abang-abang lang muna tayo dito sa gilid. Daming tao sa ospital, mga brother. Ang daming tao nakapila. O, ano yung mga, ano nila, mga pakay. Hayaan natin sila. <laughs> Yun! Pumasok, mga brother. Jollibee Tuason, papuntang Banawe. Puntahan muna natin si ma'am. Bilisan natin. At ganun lang kabilis, mga brother. Dito na ako sa Banawe. Dalawa na ako, nakadalawa. Hindi na masama, hindi na masama. Antay ulit, antay, antay ulit. Baka makayari ng malaking isda. <laughs> Yun, touchdown, mga brother. Dito, malapit sa kalye walang biruan. <laughs> Maaga yata ako tatambay nito ah. Alam niyo ba yan, mga brother, kalye walang biruan? Kung taxi driver ka o kaya grab driver ka, sigurado ako alam niyo yun. Kung saan yun, ang kalye walang biruan na yun. Ay! Kung hindi mo alam, comment ka lang. Sasabihin ko sa'yo kung saan ang magandang tambayan at kung saan yung kalye walang biruan. <laughs> So, balik ulit tayo. Kasi mukhang wala rito eh. Ikot tayo ng isang beses sa MOA tapos balik tayo Malate. Okay. Oh, sana all. Sana all.
Nagtalang tayo pamalate. Baka sakali. Baka sakaling meron. Ayan mga brother, oh. Tingnan mo, oh, kalabaw. Kain tayong kalabaw. Kaya si Padre Reggie bumabanat na. Kalabaw yan mga brother. Yeah. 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 Kalabaw. Dito sa Bansa lang yun. Pag unang kain mo dito, mga brother, libre. Libre ni paring Bona, kaya dito na kayo kumain. Saan ba paring Bona? Ay, yung may-ari, brother.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Ayan. Pag kumain kayo dito, <laughs> mga brother na nakagrab dyan, o mga taxi, libre, unang kain. Pero pag pangalawang kain nyo, triple babayaran nyo. Aray ko po. Ah, ito, para makita nyo. Yan. Yan, yan. Dito yan sa bansa lang yan, mga brother.
Ayan, sarap ng kalabaw dito. Tunay na tunay na kalabaw to mga brother. Hindi baboy, hindi baka, hindi usa. Mas lalong hindi sigbin. Kalabaw talaga siya mga brother. <laughs>
Hindi tayo taga ano yan eh, taga Aklan yan eh.
Ano sigbin? <laughs> Oh, ayan. Tara, kain muna tayo kasi matumal.
Talagang, kung titingnan mo, parang hindi na hiwa-hiwalay na eh.
Ang pawis. Oh.
Kung titingnan mo, sabi nga nito ang asawa ko, paano ba ibabalik yan?
Saan pinatira?
Sa tropa ko rin. Tropa ko mekaniko.
Sarap. Sarap ng kalabaw. Ay, kumpadre ko. Oh. Naganon na lang.
Punta na kayo dito.
Oh.
Panalo.
Libre pa, libre. Abang libre pa.
1 minute na lang.
Yan, mga brother. Woo, kilo. Ang sarap. Ang sarap, paring Bunador, ng kalabaw nyo dyan. Shout out sa'yo at nagluluto. Kilong-kilo, mga brother. Kaya sa mga brother natin dyan na taxi driver at sa mga nag-grab. Punta tayo sa Bansalangin. Malapit sa may barangay. Sa may, ito, Double Burger. Nandiyan dyan yung kainan. Ang sarap ng kalabaw dyan, mga brother. Libre lang. Sabi ko sa inyo, libre lang yan. Libre, basta't first time mo palang kumain doon, libre ka. Pero pag pangalawang kain mo na, triple babayaran mo. <laughs> Sige. Sarap. Antay-antay muna tayo ng booking dito sa gilid. Medyo matumal, pampa-good vibes lang mga brother. Good vibes, good vibes lang tayo. So, sige. Diyan lang muna kayo, balitaan ko kayo mamaya kung ano na mangyayari sa biyahe. Mga matumal talaga ngayon. Matumal ang mga tunog. See you! So yun, mga brother. Alas 3 na. Alas 3 niya, medyo matumal talaga o talagang matumal. So, nakarating na ako dito sa Blumentritt. Wala talagang pumasok. Mga 20 minutes na ako nandito, wala talaga. Lilipat na naman ako, pupunta ako sa Santa Cruz mga brother. Sana magkaroon na. Alas 3 na ako, walang pumasok mula kanina. Anong oras pa rin huli kong ano, huling drop. Ay, nako. Sige lang, laban lang! Laban! Ikot muna ako. Pa Santa Cruz.
Sana umulan. <laughs> Umulan ka na. Na magkaalaman. Ano ba naman yan? Ayun mga brother, alas 7 na. Naku po, ano ba naman to? Naka 9 jobs kaso magkano lang ang gross, wala pang 1.6 mga brother. Alas 7 na siya. Ay, buhay, buhay. Ay, paikot pa ako. Sana makatangay pa pauwi. Pag wala, alams na. Uwi na, uwi na. Bawi na lang bukas. Bawi na lang tayo bukas mga brother. So, let's go! Uy, akala ko pumasok na. Ano ba naman yan? Akala ko meron na. Sana makatangay pa pauwi. Sana makatangay. Oh, puro text, puro chat. Wala namang book. Ano ba naman yan? Maraming para. Kumain ng huli. At ayun na mga brother! Dito na ako sa Caloocan. Medyo malapit-lapit na ako sa amin. Wala talaga. Bawi na lang tayo bukas. Sana makabawi tayo bukas. Medyo hirap ang biyahe natin ngayon mga brother. Medyo hirap pa talaga. Hindi pa talaga siya sakto. Sa mga nag-like, nag-comment, nag-subscribe, Sa channel ko, maraming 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 salamat sa inyong lahat-lahat mga brother. Comment lang kayo kung ano ang pag-uusapan natin sa susunod kong vlog. Comment nyo lang sa baba. Baka may maitulong ako sa inyo sa biyahe. Maraming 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 salamat sa inyo. Mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. <laughs> So, paano? Magbiyahe na ako pauwi. At baka makabawi tayo bukas. So, let's go! Uwi na tayo. Bye-bye mga brother. Bukas ulit.